Bakit nga ba commonly piniprescribe ang losartan at amlodipine kumpara sa telmisartan and felodipine? Uh, okay. Yung felodipine po tsaka amlodipine, pareho po silang pamilya ng uh, calcium channel blocker, mga antihypertensive. Actually, lahat naman sila antihypertensive para sa B P. Yung losartan tsaka yung telmisartan, magkapamilya din po, ano? Angiotensin receptor blockers po sila, A R Bs. So, yung losartan, kaya yun yung mas madalas ireseta kasi po yun po yung nauna, isa sa mga nauna, maraming pag-aaral, at yun po ay uh, relatively mas mura kaysa dun sa telmisartan, no? Meron ngang mga losartan na mga generics na pinamimigay lang sa mga health centers. So, most probably yun po yung reason, yung affordability, availability, tsaka matagal na po siya. Yung pong amlodipine, mas luma siya, ay mas bago-bago siya, hindi pala mas luma, mas bago-bago siya kaysa sa felodipine. Mas, mas una na-discover yung felodipine kumpara sa amlodipine. Pero, mas marami-rami pong mga pag-aaral yung amlodipine compared sa felodipine. So, um, at yun na po yung mga nakasanayan din ng doktor kasi nga, ang mga doktor nakabase po sa mga recent na evidence, evidence-based po kasi ang medicine natin dito sa Pilipinas. So, kung mas maraming ebidensya na nakakatulong tong gamot na to, mas yun yung gagamitin. So, yun yung most probably dahilan kung bakit yan po yung uh, nire-reseta. Pero, syempre, um, effective din po ang telmisartan at ang felodipine, no? Lalo na yung telmisartan, mas bago po yan kaysa sa losartan. Syempre, depende rin po na sa kondisyon ng pasyente yung ibibigay po ng gamot ng doktor. Alam mo na? Alam mo na.